Sa loob ng maraming taon, iisa lang ang pangalan na binabanggit ng buong mundo kapag pinag-uusapan ang mga de-kuryenteng sasakyan. Tesla, ang kumpanya ni Elon Musk, ay may lahat ng kailangan: ang inobasyon, prestihiyo, at imahe ng isang maliwanag na hinaharap na hawak sa kanyang mga kamay. Habang hirap ang tradisyonal na gumagawa ng sasakyan sa bagong merkado, mabilis namang umuusad ang Tesla sa pagpapatibay ng kanyang mga modelo bilang mga ikona at ang kanyang pananaw bilang isang ganap na katotohanan. Pero sa kabilang dulo ng mundo, may isa pang manlalaro na tahimik na sumusulong malayo sa mga ilaw ng entablado, walang magarbong talumpati at walang mga hysterical na tagahanga. Ang BYD, isang Chinese na tagagawa na hindi pa kilala sa kanluran, ay tahimik na naghahanda ng malaking pagbabago sa industriya ng sasakyan. Ngayon, totoong nangyayari ang lindol na ito. Noong 2024, mas mataas ang benta at kita ng BYD kumpara kay Tesla. At higit sa lahat, pinatunayan ng BYD sa mundo na posible ang ibang pananaw. Isang mas mabilis, mas epektibo, at mas lokal na pananaw. Paano nagawang lampasan ng higanteng Tsino na dating dalubhasa sa baterya ang bituin ng inobasyon mula Silicon Valley? Anong mga sandata, estratehiya, at desisyon ang nagdulot ng pagbabagong ito? Makakahabol pa kaya si Elon Musk o huli na siya? May ibang mabilis na umangat na kakumpetensya na posibleng magpabago sa dominasyon ng Tesla BYD at magbago sa pandaigdigang merkado. Kamusta, Team Mindset? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Maligayang pagdating sa panibagong episode ng tunggalian ng dalawang higante sa kanilang industriya. Ngayon, titingnan natin ang industriya ng de-kuryenteng sasakyan. Susuriin ang mga numero, merkado, alyansa, pabrika, at teknolohiyang pagpipilian. Simulan na natin. Sabi nila, hindi nagsisinungaling ang mga numero. Sa totoo lang, hindi sila naapektuhan ng karisma ng isang chief executive officer o ng dating ng isang tatak. At sa 2024, nagkukwento sila ng mahirap intindihing istorya. Noong taong iyon, kumita ang BYD ng 107.2 bilyong dolyar habang 97.7 bilyon naman ang Tesla. Isang simbolikong agwat, oo, ngunit makapangyarihan. Sa likod ng mga numerong ito ay may malaking pagbabago sa balanse ng kapangyarihan. At higit pa roon, ngayong taon, nag-deliver ang Tesla ng 1.8 M sasakyan habang 4.27 M naman kay BYD, mahigit doble. Nahihirapan si Elon Musk sa 1% paglago, samantalang si BYD ay tumaas ng 29%. Dapat linawin na apat lang ang gumagawa ng sasakyan, kabilang si Leoto Ceres, isang Amerikanong tatak, at ang dalawang higanteng kumikita sa sektor ng de-kuryenteng sasakyan na malaki pa rin ang subsidya mula sa estado. Kaya may dalawang tatak mula sa Amerika at dalawang mula sa China. Perpekto ang balanse. Pero ang tagumpay na ito, hindi ito basta-basta nangyari, bunga ito ng isang estratehiyang pinag-isipang mabuti sa bawat detalye. Maaaring isipin natin na dahil leader na siya, mas mahirap para kay Tesla na lumago. At totoo iyon.
Pero mas marami pang ipinapakita ang mga numero kaysa doon. Si Tesla ay nagtuon sa mamahaling modelo, samantalang si BYD ay pinili ang pagiging inklusibo. Mula sa city car na 10,000 SUV para sa pamilya hanggang luxury electric sedan, malawak at abot kaya ang pagpipilian para sa lahat. Naalala ko ang kaso ng Samsung at Apple na pinag-aralan natin kamakailan. Sa pagkakataong ito, si BYD ang Samsung. Sabihin niyo sa akin sa komento kung sang-ayon kayo. At higit sa lahat, may sariling teritoryo si BYD sa kanilang bansa. Ang China ang pinakamalaking merkado ng sasakyan at de-kuryenteng sasakyan sa mundo. May gobyernong matindi ang pagtulak sa elektripikasyon, nagbibigay ng subsidya, insentibo sa buwis, at halos walang kondisyong suporta sa mga pambansang kampeyon. Nawawalan ng pwesto ang Tesla. Ang pabrika nila sa Shanghai na dating kalamangan ay nagiging larangan ng labanan. Matindi ang lokal na kompetisyon. NIO, Xpeng, pasensya, di ko alam paano bigkasin yon, at Lyoto. Lahat sila lumalakas. Ang ekonomikong nasyonalismo ay hihikayat sa mga Tsino na piliin ang sariling tatak imbes na Amerikanong higante. Pero hindi lang sa China pinapabagsak ni BYD, pati Europa, Timog Silangang Asya at Latin America. Mabilis, epektibo at tahimik lumalawak ang tagagawa. Nagtatayo siya ng pabrika sa Hungary at Brazil, inilalabas ang mga modelo sa maraming bansa at umaangkop sa bawat merkado. Samantala, ang higanteng taga-California na nagpasimula ng rebolusyong electrical ay patuloy na nade-delay. Nasa alanganin ngayon ang Gigafactory sa Mexico na dating planong simulan sa kalagitnaan ng 2024 hanggang simula ng 2025. Sa totoo lang, tinataya ng ilang mga supplier na hindi pa magsisimula ang produksyon bago ang 2026 o baka pati 2027 pa. Sumasabog ang kanyang mga gastusin sa lohistika at ang kanyang pagdepende sa mga third-party na supplier ay nagsisimula na ring magdulot ng malaking gastos sa kanya. Si BYD ang namamahala sa paggawa ng baterya, pag-assemble ng makina at pag-develop ng software sa kumpanya. Ang vertical na integrasyon ay hindi lang gawaing pang-industriya, kundi sandata rin. Isang epektibong sandata para bawasan ang gastos, kontrolin ang oras ng trabaho at maging independent. Habang napapagod si Tesla, bumibilis si BYD Funds. Simula pa lang ito. Sa likod ng tagumpay sa pananalapi, may mas malawak pang estratehiya ng pananakop. Naungusan ni BYD si Tesla sa benta, hindi lang dahil sa galing niya sa industriya. Ito rin at higit sa lahat ay bunga ng isang napakatalinong estratehiya sa merkado. Habang matagal na pinanatili ni Tesla ang premium na posisyon sa merkado sa pamamagitan ng pagtutok sa mga consumer na naghahanap ng mataas na performance at makabagong teknolohiya, Si BYD naman ay gumamit ng mas malawak na diskarte. Hindi lang nag-focus sa isang segment, gumawa ang kumpanyang Tsino ng buong linya ng sasakyan mula abot kaya, pampamilya, hanggang high-end na sedan. Ang pag-diversify na ito ay tumulong sa kanila na maabot ang mas maraming kliyente sa mga umuusbong na merkado at bansang may mataas na potensyal sa paglago. Isang halimbawa na talagang kapansin-pansin ay ang YD Seagull na isang electric na kotse para sa lungsod na inaalok sa presyong nasa paligid ng $10,000. Isang posisyon na ginagawang abot kaya ito para sa milyon-milyon, lampas pa sa Tesla Model 3. Ang presyong ito ay hindi lang dulot ng murang paggawa o dami, kundi dahil din sa advanced na vertical integration. Hindi tulad ng Tesla na umaasa pa rin sa mga panlabas na supplier para sa ilang bahagi, ang BYD ay gumagawa sa loob ng kanilang kumpanya ng karamihan sa kanilang mahahalagang bahagi, lalo na ang mga baterya at mga makina. Ang pagpiling ito sa industriya ay magpapahintulot sa kumpanya na mas makontrol ang kanilang mga gastos, maiwasan ang pagkaubos ng supply at mas mabilis na maiangkop ang kanilang produksyon ayon sa demand. Pero ang estratehiyang ito ay hindi lang natatapos sa China. Sa loob ng ilang taon, ang BYD ay pinabilis ang kanilang international na pagpapalawak ng may matinding disiplina. Sa Europa, una nilang tinutukan ang merkado ng dekuryenteng bus bago lumipat sa mga sasakyan para palakasin ang presensya nila sa kontinente at maiwasan ang bagong taripa ng European Union sa mga dekuryenteng sasakyang gawa sa China. Upang maprotektahan ang merkado, inanunsyo ng BYD ang pagtatayo ng pabrika sa Hungary para mag-produce ng lokal at matugunan ang inaasahan ng European na consumer. Kasabay nito, pinalalawak ng BYD ang presensya sa Timog Silangang Asya at Brazil. Sa Africa, aktibo na ang kumpanya sa South Africa, Tunisia, Rwanda at Morocco, kung saan ibinebenta nila ang kanilang de-kuryenteng sasakyan. May negosasyon ngayon para magbukas ng pabrika sa South Africa na magpapalakas pa sa dedikasyon nila sa Africa. Batay ang pandaigdigang pag-unlad sa mabilis at flexible na modelo. Hindi ipinipilit ni BYD ang isang pananaw. Bagkus inaangkop niya ang alokasyon sa bawat rehiyon ayon sa imprastruktura, lokal na pulisya at kagustuhan ng mamimili. Malakas pa rin ang presensya ni Tesla sa Hilagang Amerika at Europa, na patuloy na kinagigiliwan dahil sa disenyo, haba ng biyahe at advanced na teknolohiya ng mga modelo nito. Nahaharap ang kumpanya sa matinding kompetisyon, tensyong heopolitikal at mataas na gastos sa produksyon, lalo na sa labas ng China. Hindi lang ito simpleng pagpapalit, kundi bagong balanse na unti-unting nabubuo. Sa mga lugar na matagal nang dominado ni Tesla, naging alternatibo si BYD dahil sa flexible nitong paraan, lokal na pag-aangkop at kontrol sa industriya. Patuloy na nangunguna si Tesla sa teknolohikal na inobasyon, ngunit nagbabago na rin ang kalagayan.
Malaking bahagi ng tagumpay ni Tesla ang inobasyon, kaya namukod tangi ito mula simula dahil sa teknolohikal na pag-unlad. Ang tagal ng baterya, ang performance ng makina, ang software interface, at mga update na ginagawa ng malayuan. Mga dahilan kung bakit espesyal ang mga sasakyan, hindi lang pang-transportasyon. Kamakailan, nagsisimula ng mag-organisa ang kompetisyon at si BYD ay nagpapakita ng malaking pag-unlad dito. Hindi lang sila kontento sa dami o presyo. Malaki rin ang puhunan ng mga tagagawa mula China sa teknolohiya. Ang pinakakapansin-pansing halimbawa ay walang iba kundi ang Blade na baterya. Isang bateryang lithium fer at phosphate o lithium fer at phosphate na dinisenyo at ginawa nila mismo sa loob ng kanilang kumpanya. Mas mura itong gawin, mas matatag sa init at mas tumatagal. Kaya nagbibigay ito ng isang kapanipaniwalang alternatibo sa mga tradisyonal na lithium-ion na baterya. Dahil sa teknolohiyang ito, nalalagyan ng BYD ng maaasahang baterya ang sasakyan nila at nananatiling abot kaya ang presyo. Naglagay na rin si Tesla ng lithium fer at phosphate baterya sa ilang entry-level na modelo. May kalamangan si BYD sa industriya dahil hindi ito umaasa sa panlabas na supplier. Sila mismo ang gumagawa ng cell, kaya kontrolado nila gastos at supply. Isa pang inobasyon ay ang platapormang e-Platform 3.0. Ang arkitekturang ito ay nagpapabuti sa autonomiya, bilis ng pag-charge at sentro ng grabidad ng sasakyan para sa mas magandang performance sa kalsada. Ito ay panloob na pag-develop na nagpapakitang nais hindi lang sumunod sa teknolohiya, kundi magdala ng sariling solusyon. Mas maingat si BYD sa software kumpara kay Tesla. Habang malaki ang puhunan ni Tesla sa autonomous driving at full self-driving, inuuna ni BYD ang katatagan at tradisyonal na driver assistance gamit ang mas dahan-dahang approach. Sa dulo, magkaibang paraan ito. May hangaring baguhin ang nakasanayan at likhain muli ang lahat habang may isa namang dahan-dahang paraan na nakatuon sa patuloy na pagpapabuti. At saka, tungkol sa usaping pangkalikasan, may kaunting kalamangan din si BYD. Ang mga baterya nitong lithium fer at phosphate ay mas hindi nakakapinsala sa kalikasan kapag ginagawa kumpara sa mga karaniwang baterya at dahil mas lokal ang produksyon nito, nababawasan ang carbon footprint nito. Si Tesla ay mahalaga sa paglipat sa renewable energy, ngunit dahil sa mas komplikadong global supply chain, mas mahirap itong pamahalaan. Mananatiling lamang si Tesla sa bahagi ng software, ang kanyang mga remote update, ang network ng mga supercharger, at ang buong digital ecosystem niya ay nananatiling mga pamantayan. Malinaw na lumiit ang agwat at hindi na lang basta sumusunod sa uso si BYD. Ang kumpanya ay nag-i-innovate, gumagawa ng sariling solusyon, at nakakaapekto na sa direksyon ng industriya.
Ang pag-angat ni BYD laban kay Tesla, hindi lang ito kwento ng mga numero o teknolohiya. Refleksyon din ito ng nagbabagong merkado at bagong balanse sa pagitan ng malalaking industrial na kapangyarihan. Si Tesla ay nananatiling pangunahing manlalaro, lalo na sa Hilagang Amerika at Europa. Ang kanyang imahe bilang isang tagapanguna, ang kanyang reputasyon bilang isang bisyonaryong kumpanya ay patuloy na mahalaga. Kamakailan, mas naging komplikado ang sitwasyon at bumaba ang benta sa ilang pangunahing merkado. Sa Europa, umaabot sa 60% ang pagbaba tulad sa Pransya at Alemanya. Pati sa Australia, na pangunahing merkado, bumagsak ang mga pagpaparehistro. Hindi lang dahil sa kompetisyon, dahil kasabay ng mga hamon sa industriya, mismong pamamahala ng Tesla ang nagsisimulang questionin. Si Elon Musk, matagal ng simbolo ng inobasyon at kumpiyansa, ay mas naghahati na ng opinyon. Palaging abala si Elon Musk sa media at iba't ibang proyekto gaya ng SpaceX, X at xAI, kaya minsan mukhang hindi na niya prioridad ang Tesla. Kasama pa rito ang mga eskandalong konektado sa kanya ngayon, gaya ng pagsunog sa mga Tesla bilang protesta sa kanyang mga polisiya sa bagong administrasyon ng Amerika. Maraming mga mamumuhunan ang nagsisimula ng mag-alala tungkol dito, gaya ng ipinaliwanag sa isa pang video na nakalaan para sa krisis ng tiwala sa pamumuno ng Tesla. Hindi rin tiyak kung nakatulong ang teleshopping style na pag-aanunsyo ni Donald Trump sa White House.
Bumagsak ang stock ng Tesla. Sino ang tumulong? Donald Trump.
Ang ganda niyan, siya lang talaga ang kayang magdisenyo niyan at hinahanap ng lahat.
Samantala, ang BYD ay mas tradisyonal, tahimik, walang kilalang sentrong personalidad sa media at mas matatag ang pamamahala. Isang maayos na estratehiyang pang-industriya na pinamumunuan ng grupo, hindi lang ng isang tao. Makikita rin ito sa paraan ng pagpasok nila sa ibang bansa. Si Tesla ay nakatuon pa rin sa piling merkado. BYD. Mas pinalawak niya ang operasyon sa silangang Europa, Latin America at Timog Silangang Asya. Nagpo-produce ng lokal at matalinong hinahati ang panganib. Hindi ibig sabihin tapos na si Tesla, pero malinaw na pababa ang kumpanya, makikita sa presyo ng stock nila. Mula sa tuktok na dolyar 470 noong Disyembre 2024, bumaba ito sa $250 sa oras na nire-record ko ang video na ito. Kahanga-hanga pa rin ang inobasyon ng kumpanya at napakaaktibo ng komunidad. Sige, siguro hindi sa Canada. Siya nga pala, sinasamantala ko na rin ang pagkakataon para batiin ang ating mga kaibigang Quebecois na marami sa kanila ang sumasali sa atin nitong mga nakaraang araw. Ngayon, kailangang mag-adapt ni Tesla sa mas kompetitibong kapaligiran na di na mapagparaya sa mga pagkakamali, sabi ni Tesla, tunggalian biwa. Hindi na lang ito tungkol sa teknolohiya o benta, kundi pati sa iba't ibang pananaw kung paano mag-innovate, magpalawak at mamuno. Dito marahil magsisimula ang lahat sa pamamahalang pilosopiya na tahimik na humuhubog sa kinabukasan ng de-kuryenteng sasakyan.
Tesla at BYD ang madalas nababanggit, pero hindi lang sila ang nasa merkado. Ang mundo ng de-kuryenteng sasakyan na itinutulak ng mga gobyerno ay umaakit ng mas maraming kalahok na nagpapatalas ng estratehiya para makuha ang bahagi sa merkado. Matindi ang kompetisyon sa China. Mayroon tayong mga tatak na nabanggit ko kanina tulad ng NIO o Lyoto na lumalakas ang presensya sa pamamagitan ng pagtutok sa mga ultramakabagong modelo. Gamit ang voice command, semi-autonomous na pagmamaneho at konektadong serbisyo, layunin nilang akitin ang mga batang urban na kliyente na mas tapat sa lokal na tatak. Sa Europa, ang mga tradisyonal na gumagawa ng sasakyan ang bumibilis tulad ng Volkswagen, Renault, BMW at Stellantis. Kahit maraming problema, malaki ang ininvest nila sa elektriko pero katamtaman lang ang tagumpay nila ngayon. Pero ang lakas nila ay ang matibay na network ng distribusyon, isang base ng mga kliyente na matagal nang nandoon at tunay na kaalaman sa pangangailangan ng merkado. Sa Timog Korea, unti-unting nagiging pamantayan sina Hyundai at Kia. Patok sa Europa at United States ang mga modelong tulad ng Ioniq 5 at Electric Vehicle 6 dahil sa modernong disenyo, mahabang saklaw at kalidad presyo. Sa United States, may mga bagong tatak tulad ng Rivian at Lucid Motor na sumusubok sa niche ng pickup at high-end SUV. Para sa mga tatak na ito, pareho pa rin ang hamon, ang mag-move mula prototype papuntang mass production. Ngayon, mukhang sumasabay na rin ang mga Hapones na dati maingat. Ang Toyota at Honda ay tumataya na sa elektriko gamit ang solid-state na baterya at hydrogen na teknolohiya. Sa madaling salita, ang kompetisyon ay nasa lahat ng dako at lalo pang tumitindi. Kaya ngayon, nagtutunggali sa una ang Tesla at BYD, pero hindi iisang panalo ang magtatakda ng hinaharap. Ito ay magiging karera na may iba't ibang paraan ng paglapit at posibleng mga sorpresa. Sa tingin mo, sino ang mananalo sa laban na ito? Magpapatuloy ba ang BYD sa pagkuha ng mas malaking bahagi ng merkado hanggang sa tuluyang mapatalsik ang Tesla? O kaya naman, makakabalik ba ang Tesla sa tuktok ng may malakas na pagbabalik? O baka may ibang brand na biglang lumitaw at agawin ang trono, gaya ng Android na binili noon ng Google? Milyon lang ang kinikita niya noon sa photography, pero naging leader siya sa smartphone industry kahit hindi nagbenta ng telepono.